Muling iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Inihayag ito ng Pangulo kasunod na rin ng pagiging agresibo muli ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea nitong weekend. Ayon kay Pangulong Marcos, lalo lang pinagtibay ng insidente ang determinasyon ng Pilipinas na ipagtanggol at protektahan ang ating soberanya. Giit ng Pangulo, ang Ayungin Shoal ay nasa loob ng ating exclusive economic zone at ang anumang pag-aangkin dito ng ibang bansa ay walang basihan at taliwas sa international law. Ang Bajo de Masinloc din anya ay teritoryo at mahalagang bahagi ng Pilipinas. Walang sino man maliban sa Pilipinas ang may karapatang magsagawa ng operasyon sa alinmang bahagi ng West Philippine Sea. Dagdag pa ng Pangulo, ang ilegal na presensya sa ating katubigan ay mapanganib na aksyon ng, uh, sa, sa ating mga mamamayan ay malinaw na paglabag sa international law. Sa huli, binigyan din din ng Pangulo ang suporta ng administrasyon sa lahat na nagbabantay at pumuprotekta sa ating bansa.